So, yun. Magandang buhay na naman pong muli mga bossing. Yun, no? Update po tayo sa ano ha, mga bike natin ngayon ha. Tagal-tagal po tayo hindi nakapag-vlog eh. Medyo busy. <laughs> Dalawa po kasi natin ang mga sapatos yung paninda natin. Para naman eh ah, medyo ano sa bisikleta, may sapatos. Okay. Ano, update po tayo dito sa mga bago nating ano ha. Hmm, kunting piraso pa lang po eh. Parating pa lang po yung iba nating mga stock. Kaya mangilan-ngilan pa lang po yung mga, mga Japanese ha. Ibang belo natin nakuha na po. Folding bike, ilang piraso na lang. Dalawa na lang yata. Japanese bike. Ito yung mga available natin ha. Yan po oh. Yung iba po kararating lang po kaya medyo huhugas-hugasan po natin muna. Ayan. Maghuhugas po tayo. Sabon natin yan. Gwapong-gwapo. Sabay, retouch. I-clear po natin yan. Pakitabin. So, yun. Ah, basta yun. Available natin ngayon mga bossing ha. Yan. Available po natin ngayon ha. Yung four eight, five eight hanggang six five. Depende po sa ano. Pero po yan mga yan, ha, makumpleto po yan. May padlock. Yan ha, naka six speed. six speed na po yan ha. Ito po yung mga gear niya mga boss. Yan, padlock na po yan. Tapos yun, ang ganda ng mga preno po niya, no? Malupit na po sa disc brake yan. six speed. Yan, ganda ng gulong nito. Stainless yung palodo. Yung ganito natin, na-range po ito ng five eight to six five. Yung mga ganitong setup na mga uh, maganda na nga setup po niya. Stainless na yung basket. Yan, no? Pa-L E D na po yung ilaw niya, no? Malakas na po yung mga ilaw na kinakabit natin dyan. Ang iba po niyan, maganda yung frame, tapos walang mga ganyan. Kinakargahan ko po yan ng ano, mga maganda-ganda mga pyesa para maganda rin yung ano. Eh, kita naman po yun, ano. Ganda. Okay. May bell na rin po yan. Stainless basket, stainless manobela, stainless fender, carrier, at may padlock na po siya. Okay. Hugasan po natin kasi yung iba. Dito po yung isang minibel natin. Minibelo na black. Andito pa po ah. eight K na lang po ito. So, ito po yung Louis Garno natin ha. seven K po yan. Mga bossing. Okay. May jeep po tayo dito ah. Jeep oh, folding bike. Ganda. Oh. Oh. Wow. five eight po yan mga bossing. May naghahanap po dyan ng size twenty-two ha. Kaya rating-rating lang po yan. Hindi po natin na hugasan eh. Ano? May auto light po yan. May padlock na rin. Uh, medyo makakapal-kapal po yung twenty-two. May one, one half po yung mga gulong na ganyan. Eh.
Ay, hindi, <clears throat> yung sa nag-aano po mga gulong na, mahirap yung twenty-two, hindi naman po. Meron po niyan available karamihan. Mas manipis, twenty by one and twenty-two by one three eight. Pag gusto niyo pong ano, ganyan talaga yung sukat sa online po. Marami yan sa online. Okay. So, ito pa, ha. Spatan po muna natin, ha. Mga ano natin, bagong dating. Ayan, ang ganda po nito, oh. Classic, oh. Ayan, oh. six five po yung benta namin yan mga bossing, ha. Na aluminum na po yung mga rim niya, may padlock, naka six speed, naka autolite din po yan. May mga picture po tayo dyan, may highlight, uh, ano natin, uh, post natin yung mga nakatayo niya na picture. Ito po, single bar natin, oh. Oh, five five po benta namin ito mga bossing. Ano. Carrier na yan, six speed. Hanggang five po, pwede na yan, laban na yan. Wala po kasi yung natin, mga mura-mura, mga tag three eight three five, ah, parating pa lang po. Ito kasi medyo mahal po ang puhunan, mga ganito. Ah, basta abang-abang na lang po kayo, ah. Okay. Po, ah, ito po yung minibelo natin, ah. ten eight na po yung bigay namin ito, ten eight. Hmm, libre na po ang basket niyan. Inabang ko lang yan. Eh, akala ko babalik yung buyer, eh. <laughs> Hindi babalik. Bahala siya. Benta natin ulit siya. Mag-aayaw. Classic po na ano, ah, Japanese bike, ah. Dito pa po. Okay, ito pa po yung Merida, ah. Hindi ko po naasikaso, eh. Basta ito po yung ano, ha. Oh, Louis Carlo, sinet up ko po ito, ha. Lagyan ko po ito na autolite yan. May carrier na sa harap. Size twenty-six po yan, ha. Parang touring bike. Aluminum frame. Gawa po yan ng Canada. Louis Carlo. Ganda po yung Phoenix, ha. Yung Minivelo, ang ganda po niya. eight na lang po yan, eight. Okay. Pa, ito, may Bridgestone po tayo dito. Ganda po nitong Bridgestone na to, oh. Pa three speed po yan, internal, hard lock po, makapal. Kapal yung carrier. May upuan. three speed, basket niya, stainless na, naka-autolite na rin po yan mga bossing. Yun, oh, ganda. Okay. Hugas-hugas po muna tayo. Basta, pasyal na lang po kayo. Number thirty-eight, Anonas Street, Project two, Quezon City. Wala na po tayo sa Aerod mga bossing, ha. Dito na po diretso sa may Anonas. Malapit po kami sa seventies Bistro. At meron din po tayo mga sapatos, ha. Ay, ito may folding po tayo dito blue. four eight hanggang four five po yan. four five four five Junior Mountain Bike. Yun, may three eight po tayo dyan na. Uh, Junior Mountain Bike, three eight, three five na lang po yan. Ganda, oh. Ah, sapatos natin dyan mga bossing, ha. Maghanap kayo, ha. Pagbili niyo yung bisikleta, isabay nyo na. Yun, oh.
Okay. Hugas-hugas tayo muna mga bossing. Yan. Uh, ano, ano, nililinis po natin mabuti para naman uh, kaaya-aya pagka nakuha ninyo. Wala na pong kalawang yan, makinis makintab. Okay. Linis-linis tayo mga boss. Okay. Ito na po yung ano, uh, nilinisan natin na ano, ah, size twenty-seven po ito mga bossing ha. Yan po, naka roller brake po yan ha. Yan po yung bakal sa bakal yung kumakamot yan ha. Yan ha, yung mga hindi pa nakakapagpanood ng ano ha, yung mga ano namin dito. Kung tanong kayo tungkol sa mga ganito, mga ano, mga ganito, mga preno. Yan po, mayroon po yan dyan ano ha, yung nilalagyan ng grasa. Pag tumutunog na siya pagka ginamit niyo. Eh, gumagano'n, o, lagyan po ng grasa dito. May butas naman po yan dyan. Nandito po sa may ano. Nandyan, ay nakasulat po dyan, grease. So, yun nilalagay yung grasa o kaya oil. Pwede po yan. Ito po nga po pala, twenty-seven, oh, ganda. Ganda po dito, naka-auto light na po yung mga bossing ha. Yan, lid na po yung ano niyan. May basket po siyang hard plastic na basket. Yan, ito po yung ano ha, yung hindi siya naka-butterfly type, naka-diretso na. Parang manobela niya, eh, ano. Sa ano po eh, Japan pang lalaki, pero pwede po sa babae, pwede sa lalaki. Ganda, ganda ng forma niya. May hard lock na rin po ito mga bossing ha. Yan, saglit na yung parada. Lock nyo. Mahugot po yan pag nakalock ha. Pag ano po yan. Yan. Ano po yan, hard lock po yan. Hindi basta-basta mananakaw. Buhatin nga lang, yun lang. Marami po kami customer na nakawan. Hindi pinutol o kaya ano, naka, ganyan, binuhat. Kami rin, nabuhatan na sa, sa shop. Okay, ito po ay size twenty-seven. Ano po ito ng, anong brand ba ito? Hmm? Rossi, ano? Rossi, ano to? Ah, oh, Nisik. Ayan ah, branded po ito mga bossing. Pagkakaalam ko nito ay gawa ng Marushi. Ayan. Oh, Marushi. Ito po yung mga palatandaan ng mga nagagaling po sa Japan yung ano, ah, mga Japanese bike mga bossing ah. Yung mga nabibili po niyan sa mga brand new, wala pong ganyan mga bossing. Yan, yan po yung plaka nila.
Yan, ang, ang sticker po nila yan dun ha. Yan. Ito nga po pala makikita yung mga size-size mga bossing ha. Yan po. Size twenty-seven. Ah, nagre-reflect, hindi makita. Nag ano. Okay, ano pa ba? Naka six speed, may padlock. Revo shift po, ah. Ginagano-gano lang po yung cambio niyan mga boss ah. Yan. Okay, maganda po ito ah. Yan po yung size niya mga boss ah. Yan ah, twenty-seven. Malabo ah. May hard lock po yan. Ito dito po nilalagay yung grasa mga boss ah. Double stand, ang ganda po ng carrier nito. Pwede po isa kay <laughs> isang sakong bigas niyan mga boss ah. Kaganda po ng mga galing Japan oh. Naka-seal bearing na po yung mga bottom bracket niya. Makapal po yung ano. Ah, mga original paint pa po yan. Hanggat kaya pang i-retouch po yung mga original paint, nire-retouch po natin yung mga bossing ah. Okay. Ayun nga po pala, yung mga nabibili, nakakabili dyan ng mga Japanese bike na may ganito ah. May buho ganyan ah. Yan ah, generator po yan. O dynamo po yan, dynamo. Yan po karamihan, pag may ganyan po, auto light po yung nakakabit dyan. Yung ilaw nyo po dyan, automatic dapat yan. Pwede naman po kabitan niya ng ano, kaya lang tuloy-tuloy ilaw, yung mga walang ano, sensor. Pero sa paggaganyan po ah, minsan nabibili po, walang mga ilaw. Binabaklas po nila yung mga ilaw kasi binibenta po ng bukod yun. Binibenta po yun ng seven hundred hanggang isang libo, depende po sa klase ng ilaw. Ganun po ang bentahan nun. Medyo mahal po kasi mga L E D na ilaw. Yan, basta pag may buha po niya na, hanapan niyo na po sa online yan. Minsan may five hundred po yan sa online, yung mga ilaw na uh, Nexus, Sanyo, Panasonic, gano'n. So, okay ah, basta yun. Ganda po nito ah. Okay. Ay, ano, mga boss ah. Kung may ano kayo mga boss ah, kung may tanong, tanong kayo dyan ah, tungkol sa mga Japanese bike dyan ah, comment lang po kayo dyan ah, at sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya tungkol sa mga Japanese bike po. Ah, kaya medyo may alam-alam na rin tayo ng konti sa mga <laughs> Japanese bike mga boss. Ayan ah. Okay, oh, basta ah, pagka ano po ah. Meron po kami dyan mga ano, mga video na mga tungkol sa ano, tulad ng pagbomba, kung paano bobombahan ito, yan ah. Pinuputo lang po namin dulo niyan. At diretso na po yan kahit saan po yan. Panoorin niyo po yan ah. Ito po yung video niya mga boss. Ah. Okay ah. Maganda po ito. Ano to? Bisikleta na to. Ano, tignan niyo po. Bridgestone pa po yung mga gulong niya mga boss oh. Ah, <laughs> Bridgestone. Bridgestone pa po yung mga gulong nito. Napakaganda. Okay Ha? Ito, ha? Yan, sundan nyo lang po ha. Ito ha. Pinuputol po namin yung dulo niyan. Tulad po nito. Ayan o. Ayan o. Eh, kasi po matulis po kasi pagka ganyan, bubomba po sa mga gasolinahan tapos mga vulcanizing. Ayaw po yan. <laughs> Ayaw po ng mga nag-ano yan kasi matulis. Mabagal pumasok po yung hangin. Kaya pinutulan po natin yan. Ginunting lang po yan o. Na, yan na yung pinaka-adapter po niya. Diretso na po yan pag hangin ha. Basta panoorin niyo na lang po dyan. Okay mga bossing ha. Ganda mga gulong nito. Bridgestone. Okay. Basta yun. Ha? Kung gusto po ano yan ha. Punta na lang po kayo dito mga bossing. Yun no. Wow. Po nito ha. Pagka gusto niyo po ito, six five po salya namin ito. Pero usap-usap na lang po pag napanood niyo. Ah, ang ganda po nito. Uy, sa probinsya, ito po yung mga ano namin ha. Yung best seller namin, mga ganito. Meron po kami sa Bicol ha, sa Pamplona, yung mga Bicolano dyan ha. Meron po kami sa Pamplona, sa may San Gabriel. Yan. Mga Japanese bike din po doon at mga folding bike. Hmm, comment na lang po kayo dyan sa buong detalye. Pamplona, San Gabriel po. CamSur. Okay. Hanggang dito na lang po mga bossing. Maraming maraming salamat sa mga subscriber natin dyan ha. Uh, rumarami-rami na rin yung ano natin, uh, subscriber, one thousand na mahigit. Pero hindi pa <laughs> na monetize kasi paputol-putol po yung ano natin eh. Vlog natin eh. Okay. Ano natin dyan, i-highlights po natin dyan mga available natin mga bossing. Comment na lang po kayo dyan, baka may magustuhan kayo. God bless po mga bossing. God bless. Subscribe ka po pala kayo mga bossing ha. Subscribe, like, and share. Yan. Maraming maraming salamat po. God bless.
Ang lagay ng uh, may magandang senyales dahil patuloy na bumababa na nga yung uh, yield na to, no? Uh, sa Maynila at uh, Manila. So, uh, mga mga lodi, uh, bumaba na ng sixteen point six meters mula sa seventeen point one meters noong November twenty twenty-one. Mga idol. So, ayan ang magiging mga client namin at makita binabaha na. So, marami din yan ang uh, biglang nagulat dahil uh, natira nila sa harap. Pero ngayon, uh, tila ba
Okay, ito po yung size twenty-two mga boss ha. Ayan, auto light din po yan ha. Ayan, ganda. Ah, saka natin yan.